Alam nyo na ba mga kabarya ang pinakabagong barya na inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas ngayong taong twenty twenty-three? Ito ay kauna-unahang pagkakataon na ang B S P ay nag-issue ng mga makulay na barya o tatlong colored coin na ang bawat kulay ay may kahulugan at ginamit din dito ang pinakabagong teknolohiya sa digital printing dahil nakakamangha ang mga microtext na mababasa dito. At hindi lang yan, ito ay puzzle coin din dahil makakabuo ka ng nakakamanghang anyo kung pagsasama-samahin mo ang tatlong barya. Kaya huwag kang bibitiw mga kabarya dahil bubusisiin natin ang ganda ng barya.
Back naman. Subscribe naman dyan.
Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. Kamakailan lang sa pagdiriwang ng ating one hundred twenty-five anibersaryo ng Philippine Independence ay naglabas ang B S P ng tatlong barya na non-circulating commemorative coins. At ito nga ang apin coins na ang ibig sabihin ay Anniversary of Philippine Independence and Nationhood. Ang una ay ang one hundred piso na ang makikita sa obverse ay ang imahe ng Declaration of the Philippine Independence noong taong eighteen ninety-eight at ang barya ay may walong kanto sa inner border na sumasagisag lang sa walong sinag ng araw ng ating Philippine flag. At ito ay may nakasulat na one hundred twenty-five at sa baba nito ang Republika ng Pilipinas. At kung inyong mapapansin ang kulay ng one hundred, ito ay kulay asul na ang ibig sabihin ay kapayapaan. Ang pangalawa naman ay ang twenty piso na ang makikita sa obverse ay ang imahe ng Barasoain Church na meron naman labindalawang kanto sa inner border na nagre-represent sa June twelve na kung saan ito ang date ng Declaration of Philippine Independence at meron ding nakasulat na one hundred twenty-five at mababasa sa taas ang Republika ng Pilipinas at ang kulay ng twenty ay kulay dilaw na ang ibig sabihin ay kalayaan. Samantalang ang five piso naman ay makikita ang imahe ng katapangan ng mga Pilipinong nakipaglaban para sa soberenya ng bansa sa Philippine-American War. At ito naman ay may labing-anim na kanto na nagre-represent naman sa sixteen days na ang ating pambansang watawat ay iwinagayway mula May twenty-eight to June twelve na iniutos noong taong nineteen ninety-four ng ating former President Fidel Ramos. May nakasulat din na one hundred twenty-five at mababasa ang Republika ng Pilipinas, parting kaliwa, bandang taas. At ang kulay pula sa numero singko na ang ibig sabihin naman ay kagitingan. Ang reverse side naman ng five piso ay makikita sa gitna ang logo ng Bangko Sentral ng Pilipinas at sa baba nito ang taong twenty twenty-three. Nakasulat paikot ang one hundred twenty-fifth Anniversary of Philippine Independence and Nationhood. At alam nyo ba mga kabarya, ang nakakamangha rito ay ang mga microtext na kung iyong babasahin ay ang mga parte ng ating pambansang awit na Lupang Hinirang.
Bayang Magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay, lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiil. At ang reverse naman ng twenty piso ay makikita rin ang logo ng Bangko Sentral ng Pilipinas parting kanan at may taon din na twenty twenty-three sa baba ng logo nito at mababasa ang mga microtext na karugtong ng lupang hinirang. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, may dilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niya, kailan pamay di magdidilim. Samantalang ang reverse naman ng one hundred piso ay makikita rin ang logo ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa gitna. Sa baba nito ang taong twenty twenty-three at nakasulat din paikot ang one hundred twenty-fifth Anniversary of Philippine Independence and Nationhood. At ang huling istansa ng lupang hinirang ang mga nakasulat sa microtext. Lupa ng araw ng luwalhatit pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pagmay mang-aapi ang mamatay ng dahil sa'yo. Grabe mga kabarya, sa tatlong barya ay nabuo ang pambansang awit ng Pilipinas. At ito ang kanilang sinasabi na gumamit sila ng pinakabagong teknolohiya sa digital printing. At ito pa mga kabarya ang sinasabi nila na puzzle. Alam mo ba mga kabarya, na kapag pinagtabi-tabi mo ang tatlong barya ay mabubuo mo si Haring Araw na may walong sinag. Ang mga barya ay gawa sa Nordic Gold. Ang komposisyon nito, eighty-nine percent copper, five percent aluminum, five percent zinc at one percent tin. Ang diameter ay thirty-four millimeter. Ang timbang ay fifteen grams. Ang edge ay reeded at ito ay mabibili sa halagang six thousand pesos. At habang ginagawa ko ang vlog na ito, ito ay available pa sa B S P online store. Kung paano ang umorder ay panoorin nyo na lang ang aking ginawang vlog tungkol dito. At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat mga kabarya.